Sa nakaraang kabanata, nagkwento si Alya sa madilim niyang nakaraan na binigyang liwanag ng binatang si Kuse, na nagresulta para mahulog dito ang dalaga. Habang patuloy ang pagtanggi ni Alya sa kanyang pag-ibig, nagkaroon ng matamis na sandali ang ate niyang si Masha at si Kuse na nakaramdam ng pagkapamilyar sa isa't isa. Kung ano ang nangyari pagkatapos, yan ang ihahatid ko sa inyo sa recap na ito. Sa pagbabalik ni Kuse sa silid, agad napansin ni Kenzaki ang plushie na hawak ni Masha. Ganun pa man, dito pinagbigyan ni Kenzaki na ilagay yon sa opisina. Samantala, pinasalamatan ni Kenzaki ang pagsama ni Kuse kay Masha sapagkat naiwasan nila ang maaaring kompromiso na dulot ng pagkahilig ni Masha sa cute na mga plushie. Muling kinumbinsi ni Kenzaki si Kuse na sumali sa Student Council subalit muling tumanggi ang binata, na ngayon ay nagtanong kung bakit pinipilit siya nitong sumali. Sinagot ito ni Kenzaki ng tanong na bakit daw umano ayaw sumali ng binata, gayong maganda ang ipinakita nito bilang Vice President sa Junior High. Sinabi ni Kuse na yun mismo ang dahilan sapagkat hindi naman siya sumali roon dahil sa isang makabuluhang rason. Ngayon ay sinabi ni Kenzaki na wala namang problema kung maganda ang rason o hindi, lalo pat naging presidente siya dahil lamang sa gustong mapasagot ang nooy nililigawan. Pinakita nito ang picture kay Kuse kung saan lubos ang gulat ng binata, dahil mataba ito noon at mukhang kulang sa aruga kumpara sa estado nito ngayon. Mula rito, nagkwento si El Presidente na sa panahong iyon ay literal siyang baldog dahil walang talento at hilig sa pag-aaral. Ganun pa man, nabago ang kanyang pananaw matapos mahulog kay Chisaki na kasalukuyang kasintahan at bise niya ngayon. Dahil sa aking pag-aasam na marinig ang matamis niyang oo, inayos ko ang aking sarili at maging ang pagiging presidente ay parte sa planong iyon, ang wika ni Kenzaki. Kumbinsido si Kuse sa pagiging cringe nito kaya muling sinabi ni Kenzaki na hindi naman mahalaga kung maganda ang rason o hindi. Isa pa umano ay sumali lang naman si Masha dahil lamang sa pag-imbita ng kasintahan. Sinang-ayunan ni Masha at sinabing bagamat interesado siya sa Student Council, hindi mahalaga ang motibo basta't mag-iwan ng magandang track record. Ano man ang rason basta't magagampanan ng tungkulin ay ang siyang mahalaga. Pinasundan ito ng pagpuri ni Kenzaki sa binata dahil sa maganda niyang ginawa, noong maging bise ng kapatid na si Yuki sa nakalipas, na ayon kay President ay hindi dapat ikahiya ni Kuse. Naging daan ito para maalala ni Kuse ang kapatid, kung saan lumalabas na naging palaasa ito sa kanya dahil sa kanyang pag-antabay bilang bise. Mula dito ay muling nag-alok si Kenzaki upang sumali si Kuse, bagay na nais namang pag-isipan ng binata. Makalipas ang ilang sandali napansin ni Kuse na wala si Alya sa upuan, kaya tinanong nito si Kenzaki. Dito sinabi ni President na kasalukuyan nitong inaayos ang gusot sa pagitan ng soccer club at baseball club.
Ayon sa kanya, parehong nahaharap ang dalawang panig sa kani-kanyang event kaya pinagtatalunan nito ang field bilang lugar ng kanilang pagsasanay. Karaniwang si Chisaki dapat ang umaayos ng mga ganitong bagay, subalit sinabi ni Kenzaki na inaasikaso nito ang Kendo Club, kaya si Alya ang kanyang pinadala para sa kapakanan ng karanasan, lalo pat nais tumakbo ng dalaga bilang presidente sa sunod na eleksyon. Nagdulot ito ng pagkabahala kay Kuse kaya agad na siyang umalis para hanapin ang dalaga. Samantala, patuloy ang pagtatalo ng magkabilang panig na sinusubukan naman pakalmahin ni Alya. Nagtanong ang isa sa dalaga kung may solusyon itong naiisip, na nagmungkahi namang magsanay ang isang panig sa tabing ilog. Ganun paman, mas maganda ang field bilang lugar ng pagsasanay, kaya walang sinuman sa mga ito ang nais magparaya. Nagpatuloy silang magtalo na rason para bumaba ng husto ang moral ni Alya. Iniisip nitong ito na marahil ang kabayaran ng kanyang pag-iisa, pangmamaliit sa iba at ang pagtanggi na makisangkot kanino man. Tuluyang naluha ang dalaga na nasambit na lang sa wika ang kanyang paghingi ng tulong. Sinagot naman ito ni Kuse na nag-entrance de grande na naman. Nagpakilala ang binata na miyembro ng Student Council bilang tagapamagitan, na ngayon ay seryosong nakangiti. Sa isang flashback, makikita ang binata na nilalakad ang labasan ng silid kung saan narinig nito ang pagtatalo ng dalawang panig. Pagkarating nito sa labas ng pinto, napagtanto niyang nahihirapan si Alya na ayusin ang gusot. Ngunit naiisip niyang kailangan iyon sa pag-unlad ng dalaga kaya aalis na sana, nang biglang marinig ang mapanglaw na boses na humihingi ng tulong sa wikang Russian. Nagdulot ito ng pagkahabag kay Kuse na sinabi sa Russian ang kanyang pagtugon, habang nilalakad ang silid na pinagmulan ng pagkasawing palad na iyon. Mabilis ang naging pagkilos ni Kuse na matapos malaman ang sanhi ng pagtatalo ay agad ipinahayag ang kanyang mungkahi. Ito ay ang paglipat ng baseball club sa tabing ilog para sa pagsasanay, sa kondisyong magpapadala ng miyembro ang soccer club bilang tagakuha ng bola, sa kadahilanang mas marami ang miyembro ng mga ito. Tila ayaw pa rin tanggapin nito ng bawat panig, subalit inasahan na ni Kuse ang pagtindig ng tagapamahala sa soccer club, na ngayon ay sumangayon sa mungkahi ni Kuse. Dahil sa mga chicks ang magiging fetcher, napa-oo na lang sinakalbo na hudyat naman para magkasundo ang dalawang panig. Ito ang mga pagkilos ni Kuse na mas nagpapahanga pa kay Alya. Makalipas ang ilang sandali, habang pabalik ang dalawa sa silid ng Student Council, humingi pa ng paumanhin si Kuse sa dalaga. Iniisip nito na inagawa niya ng responsibilidad si Alya, subalit sinabi ng dalaga na wala yung problema bagkus ay nagtanong kung paano nagawa ni Kuse ang Malaaya no Koji feat na iyon.
Mula dito ay ipinaliwanag ng binata na magkasintahan ang pinuno ng baseball club at tagapamahala ng soccer club. Kung kaya matapos niyang ipasa ang mungkahi, ay agad na itong sinamantala ng tagapamahala nang sa ganun maayos agad ang gusot, na kinasangkutan nilang magkasintahan. Sa madaling salita si Kuse ang gumamit ng susi para buksan ang liwanag sa isip ng madla. Ipinagpatuloy ni Kuse ang paliwanag at sa gitna ng masayang pag-uusap ay kanilang dinatnan si Kenzaki na nag-aantay sa kanila. Agad itong nagtanong sa kinahinatnan ng kanilang lakad at matapos iparating ni Kuse ang magandang balita, ay agad binigyang credit ni President si Alya. Ganun pa man, bisto na ni Kuse na sinet up lamang siya ni Kenzaki kaya kahit pa nagpalusot ito, ay wala siyang kawala dahil may sanib ata talaga ni Ayanokoji ang binata. Ngunit sa huli, tuluyang tinanggap ni Kuse ang alok na sumali sa Student Council, na ngayon ay dilubos maisip kung paano siya nahulog sa plano ni El Presidente. Mula dito, nagtanong si Alya kung seryoso si Kuse sa pagsali sa Student Council, at kung dahil ba iyon sa gusto nitong maging running mate ni Yuki. Sinagot ng binata sa patanong na paraan, na kung ano ang gagawin ng dalaga kung sabihin niyang oo, at kung magkikwit ba ito sa pagtakbo dahil dun. Walang pag-alinlangang sumagot si Alya na hindi, at hindi siya atras kahit pa si Kuse ang maging katunggali. Dahil sa determinasyon sa mata ng dalaga, nagbalik tanaw kay Kuse ang pagiging dedikado ng dalaga. Nagresulta para kanyang ipahayag ang pagsuporta kay Alya na sinabing, gagawin niya ang lahat para manalo ito bilang presidente, at hindi niya nahahayaan pa itong maging mag-isa. At sa isa na namang epic scene ay inabot ni Kuse ang kamay kay Alya, na waring pahiwatig ng pananatili nito sa tabi ng dalaga na kanyang pagsisilbihan. Naging sanhi ito ng tears of joy sa dalaga na ngayon ay inabot sa binata ang kanyang kamay, at sa wikang Russian ay sinabi ang salitang gusto kita. Nagdulot ito ng matinding pinsala kay Kuse na naramdaman ngayon ang excitement, na pareho noong nakikipagkita pa siya sa kababatang Russian. Subalit, dahil sa ngiting ito, gumana ang intuition hockey ni Alya, na agad tinanong ang binata, may iniisip kang ibang babae diba? Napatanong si Kuse kung paano nito nalaman, at dahil sa pagkadulas na ito ay naloka ang isipan. Bahagyang hininto ni Alya ang pagdurog sa kamay ni Kuse para maniguro kung si Yuki ang iniisip nito. Ngunit nang sabihin ni Kuse na hindi nagkakamali ka, ay muling hinigpitan ang hawak, sabay bitaw ng malakas na sampal na talagang nagustuhan pa ng loko. Mula dito, inabot ngayon ni Alya ang kanyang kamay kay Kuse, kung saan ipinagpatuloy nila ang romansa at mga pagkalikot habang naglalakad pauwi. Matapos ang ilang sandali, narating sa wakas ng dalawa ang apartment ng dalaga. Tinanong ni Alya kung masakit pa rin ang pisngi ng binata, dahil sa sampal na tinamo na sinagot naman itong, ang sakit nga eh, namamanhid.
Dahil dito, ginantimpalaan siya ng dalaga ng halik sa pisngi, na naging sanhi naman para malito di taranta ang kanyang isip. Di nito malaman kung dahil ba yon sa gusto siya nito, o kung klasikong paraan lamang iyon ng goodbye sa Russian. Makalipas ang ilang sandali, nakikipagsagupa naman ngayon ang dalaga sa kanyang isip. Pilit nitong tinatanggi ang pag-ibig kahit pa nasambit sa binata ang kanyang pagkagusto. At kahit pa umano totoo iyon ay mas prioridad niya ang maging presidente, nang muling lumitaw ang imahen, kung saan rejection ang kanyang inabot kay Kuse matapos magtapat. Dahil dito, bugbog ang inabot ng unan habang sinabing, ayaw ko rin sa'yo. Matapos ito, dumating ang kanyang ate na sa kanyang akala ay na-stress. Sa kabaliktaran, hinarap siya nito ng may matamis na ngiti at dahil umano ito sa wonderful encounter niya kay Alya Kitty. Pilit kinumbinsi ni Masha ang kapatid na kamukha nito ang plushie, subalit sadyang di makasabay si Alya sa kanyang kakyutan. Mula dito, binanggit ni Masha ang tungkol kay Kuse, ngunit natigilan ito at sinabing, mukhang naiintindihan ko na kung bakit nahulog ka sa binatang yon. Itinanggi ni Alya pagkat ayaw nito sa cringe. Ganun pa man, nagbigay payo ang ate na kung talagang gusto nito si Kuse ay mas mainam kung aminin na nito, bago pa siya maagawan ng iba. Hindi ito makuha ni Alya na napapaisip ngayon kung bakit iyon nasabi ng kanyang ate. Dito na natatapos ang ikaapat na kabanata. Kung inyong nagustuhan ay palike naman dyan, hanggang sa muli.